Oh, ito yung package natin na order mo.
Yung, pa, yung pad, wala po akong order. Yung, ang alam ko, padala po yung ano, yung bagahe. Nagpadala po ng bagahe yung asawa ko eh.
Order mo kasi ito, ma'am.
Ano po ba in-order?
Oo, nag-wholesale ka po. Naka-promo kasi sa amin. Oh, na-receive niyo po ba yung email kahapon?
Ay, hindi po.
Oo, ito yung package natin na order mo.
Yung, pa, yung pad, wala po akong order. Yung, ang alam ko, padala po yung ano, yung bagahe. Nagpadala po ng bagahe yung asawa ko eh.
Order mo kasi ito, ma'am.
Ano po ba in-order?
Oo, nag-wholesale ka po. Naka-promo kasi sa amin.
Ano po ba in-order ko?
Ito, ma'am, makikita niyo po, nandito. Nak- nakita niyo po ba yung invoice?
May,
Kung magkano lahat yung babayaran niyo?
hindi po. Asan niyo po ba chinat?
Nandito, ma'am, sa, nandito po. Dala namin lahat. Let's go, para makita mo.
Ano ba ito? Ano po ba in-order ko?
Ito, ma'am, check natin.
Kumakain.
Nako, sige ma'am, i-check muna natin.
Sige po, ano?
Ito po. Ikaw magbukas.
Ako talaga?
Yes.
Ano po ba?
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag
Surprise po ba ito?
Surprise!
ang nadarama.
Hindi ko alam. Hindi ko kasi alam eh.
Handa ako sasaktan mula noon.
Totoo ba?
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan.
Wala.
Ngayon, ikaw at ako.
Happy, happy birthday!
Thank you po. Hindi ko alam.
At may idea ka na kasi nagpa-surprise?
Hindi ko alam.
Mamaya reveal natin kung sino siya. Ayan. So, dito ka naman sa gilid para makita yung mga surprise. Ayan. So, kami po ang uh,
At sa wakas ay nahanap
B F C Flowers and Gift. At nandito kami para ibigay ang napaka-special na surprise para sa'yo.
Oh, hindi ko.
Para mas lalong maging special ang iyong birthday celebration today. So, ito yung mga, ito yung mga surprise mo, flowers.
Oh. Thank you.
pangako sa'yo na ika'y
Yan.
Thank you.
Ayan. And
uunahin
Hindi ko alam.
uh, cake. Para kantahan ka namin ng happy, happy birthday.
Thank, thank you.
And Ferrero chocolate.
ang tadhanang nahanap sa iyong
Ayan. Chocolate bouquet. Ah, nandyan siya.
Opo, yung asawa ko.
pagmamahal. Ang dudulot sa
Hindi ko.
Chocolate bouquet.
pag-ibig natin
Thank you.
Ang sweet ni Mister
na magtatagal.
Ayan. And si Teddy Bear.
At ngayon,
Makita natin.
Nandyan ka na,
Teacher.
di mapaliwanag ang nadarama.
Naiiyak na ako.
Sa walang hanggan, di
Anong pakiramdam at surprise ka na ginawa?
Masaya.
pa
Naiiyak ako. Hindi ako ready. I'm not ready.
Ano ba yung wish mo ngayong birthday mo?
Makasama siya. Kami. Tsaka maging healthy. <laughs> Huwag magkasakit. <laughs>
Kailan ba kayo nagkasama ni Mister? I mean,
One year na mahigit kami hindi nagkikita eh.
kaya miss na miss na rin. Nasa, na, si Mister is all the way from California.
Yes.
Mister Ben.
Mm. Mm.
Ayan.
Asawa ko.
Gusto ni Mister Ben maging espesyal at uh, iparamdam sa'yo kung gaano kanya kamahal sa surprise na hinandog niya para sa'yo.
Mm.
At syempre, bless siya at nandyan ka sa kanyang buhay na nagbibigay inspirasyon para sa kanya. May gusto kang sabihin sa kanya?
Thank you. Um, yes. Thank you, baby. Hindi ko expected to. I love you so much. Ingat ka palagi. Ah, speechless. <laughs> Sobrang mabait. Sobrang mapagmahal. Lahat. Spoiled. <laughs> Mm.
Uh, how soon? Kailan ba plan? Kailan ba siya babalik or uwi?
Baka this, ano, May kung or April last week, dit, ngayon.
Ngayong year.
Ngayon, oo. Kung luluwag at pwede na siya makauwi.
Hopefully, no? At mukhang excited na rin.
Oo. Yes. <laughs> Hindi ko.
Marami ng plan, ano, para sa inyong nalalapit na wedding.
Mm, simple lang. <laughs>
Sige, ma'am, lapit ka naman. Birthday wish naman sa iyong minamahal na ano.
Oh.
Sana maging masaya siya sa kanyang mapapangasawa at maging maging maganda buhay niya para sa mga anak din niya.
<laughs>
Mm.
<chuckles> Eh, nakita ko na kaya yan sa ano, Facebook.
Hindi ko expected talaga. Kasi nakikita ko lang sa Facebook.
Thank you. Siyempre, gusto ni, gusto ni Mister Ben ma-experience mo din.
Ay.
<laughs> Ayan, thank you. Ayan na nga pala tayo ng Mister Ben, ano, all the way from California. No? So, maraming maraming salamat. Happy, happy birthday. So, sa loob na tayo magkantahan.
Opo, sige po.
Oo, ng happy, happy birthday. At meron din siyang message na gustong sabihin sa'yo, no?
Sige po.
So, picture ka muna kasama ng mga surprise mo.
Na magtatagal ang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kung sakali man ika'y mawawala. At ngayon
Happy, happy twenty-eighth birthday!
nandyan ang nadarama.
Sis Glory Joy! Palakpakan naman si Ma'am.
Handa
Ayan, so pinakilig ka at pinasayo ni Mister Ben all the way from California para ma-celebrate.
Oo.
Ayan, so kantahan ka namin ng happy, happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Naiiyak ako.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So wish ka muna bago i-blow ang candle para mas marami pang birthday and blessing. Yay! Ito nakalagay sa cake. Happy birthday or happy twenty-eighth birthday, baby. Sweet ni baby.
Thank you.
So, kasama na surprise gift ni Mister Ben, yung uh, babayaran mo daw lahat.
<laughs> Malaki ba yan? <laughs> Baka
Yung message ni Mister Ben para sa'yo. Ayan, napaka-sweet na message. Hi, baby. Happy, happy twenty-eighth birthday sa'yo. Kahit magkalayo tayo ngayon, alam ko malapit na tayo magkita ulit. Pero,
puro iyak na lang ako ah.
tears of joy. Pero dahil wala ako ngayon dyan para makasama ka at uh, i-celebrate ang iyong birthday, this is just a little something from me to you. I wish you the best on your birthday and I pray na maabot mo lahat ng pangarap mo. Siyempre kasama siya. I love you so much, baby ko.
I love you more, baby.
Sa iyong mga mata at ang takot
Thank
And birthday wish naman sa iyong mga anak. Sige na, may birthday wish kay mami.
Sana madami pang birthday na dumating sa'yo. And happy birthday, Mami.
Kiss mo naman si mami.
Thank you. O, ikaw, Casey.
Kita mga anak.
Ano yung wish mo?
Ano wish kay mama? Ikaw, mama, baka may gusto ka birthday wish.
Happy birthday, Ate Joy. Salamat sa pag-alaga mo kay Bembe. Yun lang.
Thank you! Sige, ma'am, baka may gusto kang sabihin kay Mister Ben. Additional message.
Wala akong masabi. Basta mahal na mahal ko siya. I'm so happy. Hindi ko alam. Wala akong masabi. Basta alam na niya yun. I love him so much.
Pangako sa
Ma mawala na tong pandemic, no, para makauwi na rin siya.
Oo, para ma- para magkasama na rin kami, maging okay na pamilya namin.
Salamat! Happy, happy birthday!
Thank you.
Ayan, so from B F C Flowers and Gift, happy, happy birthday and more birthdays to come. So wish, wish namin at pray namin sa B F C, long life.
Thank you, guys.
Ayan, and hope, no, sabi nga ni Mister Uh, Ben, yung matupad niyo yung mga pangarap niyo sa inyong family.
Thank you.
Gusto mo sabihin si Mister Ben?
Hindi, shout, pa, shout out ko daw.
Ah, ah, sige, go ahead.
Shout out to B F C Flowers and Gift. Thank you so much. Napaiyak niyo ako. <laughs> Thank you.
Sir Ben, may gusto ko sabihin?
Baby, may gusto ka daw sabihin? Sige.
Yes. Uh, happy birthday, babe. I wish you the best. Shout out to B F C Flowers and Gifts for a very special gift. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. And uh, God bless you all.
Thank you. Thank you so much, Mister Ben, for trusting B F C Flowers and Gift. At syempre, yung uh, naging part kami nitong napaka-special na surprise mo para sa iyong minamahal na misis. Ayan, uh, ramdam namin na sobrang miss na miss mo na ang iyong family.
Maraming maraming salamat. More power to you guys.
Thank you so much, sir. Ayan. Successful tayo. Napaiyak mo ang iyong uh, minamahal.
Kumakain pa ako.
<laughs>
Kumakain pa ako ng lunch. Kasi sabi magpo-photoshoot nga kami, ipopost niya.
Ah, kaya pala.
Oo.
Pinag-prepare ka na pala niya.
Oo.
Oo, thank you so much. <laughs> Thank you. Ayan, so, uh, stay strong kahit malayo sa isa't isa.
Thank you. Thank you so much.
Thank you. And uh, sobrang blessed na nagkaroon ng mapagmahal na husband.
Yes, I'm so blessed.
And syempre, blessings din kayo kay Mister Ben na nagbibigay ng inspirasyon para sa kanya.
Mm.
Thank you.
Thank you.
So maraming maraming salamat, Mister Ben, all the way from California, U S A, for trusting B F C Flowers and Gift para ma-surprise natin ang iyong minamahal na si Missus Joy dito sa Cabiao, Nueva Ecija. Maraming maraming salamat. Ayan, at uh, naging part kami nito napaka-special na surprise sa iyong minamahal. Maraming maraming salamat, Nueva Ecija, sa patuloy na pagtangkilik sa aming mga sorpresang punong-puno ng pagmamahal.
Thank you.
Salamat! Thank you, Mister Ben.
Thank you.
God bless you. Ingat ka lagi dyan.
Sa iyong pagmamahal.
Thank you. So, tuloy-tuloy na birthday celebration. Happy, happy birthday!